Globo ay ang bilog na representasyon ng mundo. Makikita dito ang pitong kontinente. Ano ba ang kontinente? Ito ay ang malaking tipak ng lupain na binubuo ng mga bansa. Mapa.
Halimbawa, yung paggaganyan ng games, no?
Ang mapa ay ang patag na representasyon ng isang lugar o ng mundo. Makikita sa mapa ang katangian ng isang lugar. Makikita rin dito ang hugis, distansya, sukat, kinalalagyan at direksyon o kinaroroonan ng mga lugar sa mundo. Kartograpo ang tawag sa gumagawa ng mapa. Mga uri ng mapa, mapang pangkalsada o pandaanan. Makikita rito ang mga pangunahing kalye o kalsada, kagaya ng barangay, bayan, lungsod o lalawigan. Makikita rin ang daanan ng riles ng tren. Gamit ang mapang ito, mapapadali ang paghahanap sa isang lugar. Mapang pampamayanan. Makikita dito ang lugar ng pook sambahan, paaralan, palaruan, palengke, kabahayan, munisipyo, plaza, at iba pa. Pumunta naman tayo sa mapang pisikal. Pagmasdan ang mapa. Makikita rito ang mga anyong lupa at anyong tubig na matatagpuan sa lugar. Pilipinas ang isa sa bansang matatagpuan ng iba't ibang anyong lupa at anyong tubig. Narito naman ang halimbawa ng mga anyong lupa at anyong tubig na ating matatagpuan sa Pilipinas. Mga pananda sa mapa. Kung inyong mapapansin, meron tayong hilaga, kanluran, silangan at timog. At sa kanang bahagi ng mapang ito ay makikita nyo ang pananda. Ang mga simbolo o pananda kasi ay kumakatawan sa mga bagay na makikita natin sa komunidad. Narito ang ilan sa mga katanungan. Ito ay bilog na representasyon ng mundo. Gumagawa ng mapa. Ito naman ang patag na representasyon ng mundo. Ilang kontinente ang makikita natin sa globo?
Ano ang kontinente? A. Mga anyong lupa. B. Malaking tipak ng lupain. C. Kartograpo. Makikita sa mapang ito ang kalye o kalsada. Makikita sa mapang ito ang paaralan o palaruan. A. Mapang pangkalsada. B. Mapang pampamayanan o C. Mapang pisikal. Matatagpuan dito ang mga anyong lupa at anyong tubig. A. Mapang pisikal. B. Mapang pampamayanan. C. Globo. Saan karaniwan makikita ang mga pananda sa mapa? A. Gitna. B. Kaliwa. C. Kanan. Ang north arrow ay makikita sa mapa. Itinuturo ng north arrow kung saan ang hilaga. Ang apat na pangunahing direksyon ay ang hilaga, timog, silangan at kanluran. Pagmasdan ang larawan. Sa silangan, sumisikat ang araw. Lumulubog naman sa kanluran ang araw.
Ibang tawag pa sa apat na direksyon: sa itaas, sa ibaba, sa ilalim, sa likuran, sa kanan o sa kaliwa.
Apat na pangunahing direksyon, meron din tayong pangalawang direksyon at makikita ito sa pagitan ng apat na pangunahing direksyon. Mga dapat nating tandaan. Mga karagdagang kaalaman pa. Alam nyo ba na ang mga sinaunang tao o ang ating mga ninuno ay magaling magsabi ng direksyon? Dahil nung unang panahon ay wala pang mapa at kompas. Paano nga ba nila nalalaman kung nasaang lugar sila? Tinatandaan ng ating mga ninuno ang lugar kung saan sumisikat at kung saan lumulubog ang araw. Nalalaman din nila ang oras sa pamamagitan ng anino kapag matindi ang sikat ng araw. Kapag maiksi ang anino at nakatapat sa kanilang katawan, ito ay nangangahulugan na tanghali. Kapag mahaba na ang anino sa bandang likuran, ito ay nangangahulugan na hapon na. Upang matandaan nila ang isang lugar, iginuguhit nila ang mga palatandaan o mga bagay na nakikita rito sa mga dahon o mga kuweba gamit ang uling o di kaya inuukit nila ito sa mga puno at dingding ng mga kuweba na kanilang tirahan.